Ulam namin.
Name for Father, Son, the Spirit. Amen. Lord, salamat din ka sa pagbangon. Lagi kag siya everyday healthy nga pagkaon.
Yo. May sabaw pag inila.
Mo.
Hmm.
Ang dami asin.
May sabaw di sabaw. Pagkuha ka mo tag usa ka kuan ha.
John, we eat!
Ah. Kanon mahal mo? Totong mo?
Uy, umulo yun.
Pagmuli na nga ito sa dulo ng kuan. Sabaw, sabaw. Ini bakulan sabaw kay
Last lang.
mahal. Butang ko isda.
Palud ako. Adilata.
Isaw mo na tuan.
Hmm?
Isaw mo na.
Oh, sorry. Uy, naggo naman ito.
Ikaw.
Yo. Naggo naman ito. Wala ito gamit. Ano na. Okay, tara.
K D.
Kain tayo.
Kevin Durant.
Kuwag sura Nathaniel.
Hmm.
Di dala ito bita ayo eh butang ba. Eh, wala kamot.
Ano? Hmm. Namin kamot. Up.
Parang
Na-delete ko na video kanina. Sayang ito. Ano?
eh. Ikaw na.
Ang palala, oh. Lagay sa paksiw. Tapos okra. Mm.
Hmm. Basta may ganito talagang isda. Parang gustong gusto ko paksiw na talaga to. No?
Mm.
Ayoko na kumain ng kanin. Napapasarap ako. Tapos na rin ako. Masarap yung ulam. Paksiw. Yeah. Kain muna tayo. Kumain lang ako ng marami kasi gawa ano ko ng ano, medicine. Kasi may sipon ako.
Maplok-plok mo na yan.
Kagid. Maraming salamat sa inyo. <laughs> God bless you all. Hmm, panira ka talaga tak video. Pero kaunting singit. God bless you all. Bye-bye.